Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga ideas. Uh, meron naman tayong ito troubleshoot dito na K R Y na Rusi. Wala itong kuryente. Uh, step by step, ituturo ko sa inyo ang simpleng paraan kung paano i-troubleshoot ang motor na walang kuryente. So abangan nyo lang mga ideas yung sa X R two hundred na in-overhaul natin, hindi pa kasi dumating ang kanyang pyesa. Ayan, uh, bago natin umpisahan, kung bago ka pala sa aking channel, uh, huwag kalimutan mo subscribe at i-hit mo yung notification bell para laging updated sa mga bago kong videos. So tara, umpisa na natin. Ayan mga ideas, umpisa na natin. Uh, first natin i-check dito sa kanyang high tension wire kung merong kuryente or wala. Ipatadyak natin sa kasama natin. On natin yung kanyang susian. At ipatadyak natin sa kasama natin. So kung makikita natin ito mga ideas, uh, wala talagang kuryenteng lumalabas. So umpisa na natin. First na i-check natin ang kanyang stator. So ayan, umpisa na natin. At tanggalin muna natin yung sa cover at dito sa kanyang tangki. Tanggalin muna natin. Ayan, natanggal na natin yung kanyang tangki. Ayan, nababa na natin. Ang first nating tingnan dito sa kanyang stator. So applicable ito, yung pag-troubleshoot natin ito sa mga Skygo, Euro at Pinoy. So dito mga ideas, sa mga Rusi Motors, itong dalawang yellow wire, ito ang i-check natin. At uh, tanggalin natin yung nakabalot dyan na electrical tape. So sa pag-check nito, bago tayo magpunta doon sa re- regulator, dito muna tayo sa stator kasi ito ang pinaka-main. Sa pag-check nito, yung test clip natin naka body ground, dapat sa pag-check natin sa yellow wire, ayan yung test clip natin, naka body clip. Dapat sa pag-check natin, isa-isa, ah, dapat hindi siya iilaw. Kasi kung iilaw siya, ibig sabihin niyan, ah, sira na at grounded yung ating stator. Ipatadyak natin. Tingnan natin kung iilaw siya. Dapat hindi siya iilaw. Ayan, kung nakikita natin mga ideas, ay hindi siya umiilaw, ah, good. Good yung isang linya ng yellow wire. So next naman natin, dito sa isang yellow wire, dapat hindi rin iilaw. So ayan, ibig sabihin yan, ah, good. Dapat iilaw lang siya kung ganito. Ayan, yung test clip natin, lagay natin sa isang yellow wire at itest natin dito.
Dapat i- iilaw siya. So dapat iilaw yan. So sa ganitong sitwasyon, hindi siya umilaw. Ibig sabihin, uh, merong naputol or nasunog dito sa kanyang stator. So hindi siya umilaw, dapat iilaw kasi yan. So i-check natin sa loob. Ayan mga ideas, sa pabukas natin, nakita na natin agad yung problema ng kanyang motor, kung bakit walang kuryente. So itong linya ng sa ating charging coil, ayan, yung sa dalawang yellow wire, yung isa naputol. So ito, ayan. Ito mga ideas, ay hinangan na natin. So yan ang problema niya. At hindi na tayo mag-proceed sa kanyang regulator kasi nakita na natin yung first na problema. So ito lang yung problema ng kanyang motor. Ito na mga ideas, hinangan na natin. Ayan. At ibalik na natin ito sa kanyang motor. At ititest natin mamaya kung aandar na siya. So tara. Ayan mga ideas, bago natin ikabit, i-check muna natin. Tingnan natin kung meron siya connection. Kung hindi putol yung kanyang wire. Ayusin muna natin. Ayan mga ideas, uh, okay na siya. Uh, meron na siyang connection. Okay yung ating paghinang sa kanyang stator. Yung sa yellow wire na naputol kanina. Ayan, uh, goods na siya. Ayan mga ideas, uh, ibalik na natin doon at paandarin na natin. Ayan, nabalik na natin yung kanyang stator at na-fix na natin yung kanyang wirings. Ayan. Itry na natin tingnan dito kung meron na siyang kuryente. I-on natin yung kanyang susian. Ah, pagpasensya mga ideas, ah, nag-one hand tayo kasi merong ginawa yung kasama natin. Ipaulit ko lang mamaya. Ah, tingnan natin kung okay na talaga yung daloy ng kuryente niya. Ayan, nakikita nyo ba mga ideas? Ayan. Uh, ulitin natin mamaya kung hindi nyo makikita ito. Ayan, uh, ulitin natin. Uh, patadyak na natin sa kasama natin. Ayan, ayusin muna natin para makita natin na meron talagang kuryente.
Try natin ulit. So ito mga ideas, try natin ulit at ipatadyak natin sa kasama natin. Kasi hindi natin makikita kanina kung meron na siyang kuryente. So yan mga ideas, ah, meron na siyang kuryente. Uh, kung nakikita nyo dyan, ah, goods na siya. So sigurado andar na itong motor na to. Uh, ibalik na natin yung swako niya at paandarin na natin. Ayan mga ideas, ay wala palang gasolina. So ibalik natin yung kanyang tangke. Kasi wala yung gasolina dito sa kanyang carb. Wala na. Ibalik natin yung kanyang tangke at paandarin natin. Ayan, nabalik na natin yung kanyang tangke at try na natin ulit mga ideas kung andar na siya. So ayan mga ideas, umandar na siya. So yun lang yung problema ng kanyang motor. Yung naputol yung sa uh, isang yellow wire niya sa kanyang stator. So ito mga ideas, okay na itong motor niya at makakatakbo na ito. So yun lang problema ng kanyang motor. So ayan, hanggang dito lang. Peace out.